Pa tayo. Eh, pinagtatawanan natin itong ano ngayon ha, ng uh, ating uh, uh, lumabas na issue tungkol sa U S, ano, yung kanilang akusasyon ng uh, ikangay uh, lumalala daw ang korupsyon sa B O C. Now, sino nga ba ang nasa likod nito? Bakit na ganito na lang? Kung iisipin mo, ito po yung ibang ano, uh, report ng uh, ibang mga ahensya na kung iisipin mo, eh, ano to eh, yung bang hindi na transparent, ika nga. Uh, para bang ano na siya, yung bang wala nang tiwala uh, sa B O C ang U S government. Kailan ba ito nagsimula? Good morning kay Commander Clint Ecleo ng uh, Surigao, Port ng Surigao. Kailan ba ito nagsimula? At ano ba talaga ang pinagmulan nito? Yan. Bago natin ito tatalakayin, bago ko bago ako mag-report sa inyo, bago ako magbigay ng clue, simple lang po. Kung walang gusot, walang gulo. Kaya clarify natin. Hindi naman ako marunong na magsabi ng clarify, eh, perfect kaagad tayo, no? Pero ito yung ating titignan kung papaano na si Custom Commissioner ay uh, yung bang malinis yung kanyang hangarin. Pero nagkataon ngayon itong ginawa ng anong tawag nito? Ah, uh, uh, ilang mga mga Poncio Pilato na natamaan umano sa paglilinis ni Custom Commissioner. Actually, ang caption ko dito eh, ginawa ito ni Renante Salgado, ha? Pero maganda. Okay, papaliwanag ko sa inyo. Kung inyong matatandaan, the U S government or the U S uh, investor dito sa ating bansa ay talagang nagdududa. But ang tanong, ito bang issue ngayon, ngayon lang nangyari? Eh hindi pa commissioner si dating Commissioner Bienvenido Rubio, may problema na. Hindi pa commissioner si sa kasalukuyan ngayon, Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs, may problema na yan. Nung umupo si uh, Bienvenido Rubio dito sa Bureau of Customs, uh, pinalubusan niya yung problema na yan. Sa totoo lang. Hindi niya inasikaso. Kaya, yung mga player ng Bureau of Customs, kahit anong ginagawa, napabayaan. Lantaran ngayon.
Okay. Pero kailan ba ito lumabas? Matatandaan ko itong issue na to. Buhay na buhay sa aking uh, sentido komon, ika nga. E panahon pa ito ni Customs Commissioner Guerrero nung umalis pa si Customs Commissioner Isidro Lapeña. Kaya ayan, lumabas noon. Pero hindi pinansin ito. Bakit ito lumabas? Dahil umano sa issue noon, kung inyong matatandaan, di ba may yung tinatawag na U S A I D? Nasaan na ngayon ang U S A I D? Tulong mula sa U S government. At idinaan nga dito sa Department of Finance o Bureau of Customs. Nang sa ganon, matulungan ang ating bansa. At ang declaration noon ng the U S government na itinulong dito sa ating bansa sa Pilipinas ay twenty million dolyar. Tuklasin nyo niyan. twenty million dolyar ang kanilang declaration na itinulong sa ating bansa. Malaking halaga yun. Pero anong idineklara ng U S A I D? Hanapin nyo ang U S A I D kung mayroon pa bang U S A I D ngayon sa ating bansa. Ang idineklara nila, twenty million pesos, hindi dolyar. Isipin nyo yan ha. Ngayon, ako'y sumusulat pa sa tatlong newspaper dito sa Metro Manila noon. Hataw, nagre-report ako kay Jerry Yap. Alam yan ni, uh, ni uh, Sir Edwin Alcala. Ni uh, former attorney na didisbar ngayon, Tomas, uh, si Toto Causing. Tinalakay namin yan. Inutusan ako ni, ni, ni dating uh, chairman ng Alab, founder, Jerry Yap, dating N P C President Jerry Yap, at ni former late commis, uh, columnista Ricky Carvajal, o mas tawag na ano, ah, si Ricky, ah, si Tisoy, ika nga, kilalang kilala, magkasama ko yun ha. Hindi kumagat ang iba dito, pero kinagat ko yan. Ginawan ko. Okay? At uh, nagkukulong pa ako kay Sir Fred Moso noon. Nagkukulong na ako kay Nap Sanota kasi medyo may pagkainitan kami doon sa waterfront. Kaya doon. Alam po iyan ng ilang media. Ngayon, sino ba ang, ano ba ang nangyari? Eh siyempre, galit na galit ang U S dahil nakalagay doon sa declaration, doon sa Bureau of Customs, na twenty million. Pinagdudahan ngayon ng U S government o U S investor ang Bureau of Customs. Doon nagsimula ang problema. Halongkatin nyo. Hindi na ako magbibigay sa inyo. Yan, eh, clone na lang. Halongkatin nyo. At yan lalabas. Ngayon, lumabas ba ito sa panahon ni Bienvenido Rubio, ang ating former commissioner? Hindi. Bakit? Kasi ayaw ni, ni Commissioner Rubio ng gulo. Gusto niya, hala sige, pasok kayong lahat. Kahit pa anong mangyari, kahit. Kaya, parang umabot ng langit yung kanilang kasiyahan.
Kumukuha, pero wala ka nang matuklasan, wala na ang U S A I D. Bakit nga ba nawala? Hindi na ako magsasagot sa inyo. Tanungin nyo, mag-research kayo. At kung kapag na-research niyan, matutuklasan nyo kung bakit. Hindi lamang yan twenty million na kinakainit ng uh, U S na pinagdudahan ngayon ng U S ang Bureau of Customs ang siyang may mali. Which is hindi. Ang sino man ngayon na makaapak sa mga player, ng mga big time billionaires player sa Bureau of Customs, hahalongkatin yung problema na yan. Eh ngayon, umupo ngayon si Customs Commissioner Ariel Nepomuceno. Lahat pinasara. Kaya nga tinawag ko itong pintuan ng demonyo ng aduana eh. Pintuan ng demonyo ng Bureau of Customs. Bakit? Pinasara lahat. Ha? Kinondi na lahat ni Customs Commissioner ang mga kagaguhang tara dito sa Bureau of Customs. Pina-stop. Kaya na nagpalabas siya ng stricto no take policy. At dahil dito na to, itong stricto na to, nagkakagulo nga raw ng mga business. Oh, at number one matamaan dito, Makati Business Club. Pero hindi ako nagsasabi sa inyo na sila yung otak. Natamaan ngayon ng mga player. Binuhay nila ngayon yung ano, yung tinatawag nating issue na dekada nang nakalipas. At ito, binuhay nila sa panahon ni Customs Commissioner Ariel Nepomuceno nang sa ganon, masisira si Customs Commissioner. But hindi nila alam na sa loob ng isang daang araw na pag-upo ni Customs Commissioner, nagsisimula pa lang siyang linisin. Kaya nga ang daming ang nangatanggal eh. Ang daming pina-stop eh. O di ba? Una nga niyang pina-stop ha, ay yung tinatawag na L O A. Pangalawa nga yung pina-stop, yung tinatawag na mga scanning ng mga uh, kargamento na bilo doon sa taxes na pagbabayaran. Pangatlo niyang pinatanggal, pinatanggal niya lahat. Yung tumukulikta ng tara. At ang pang-apat na kanya pong talagang may memo ay yung no take policy. At kapag nalaman ka ni Customs Commissioner, patay kang bata ka. Ngayon, may plano po ang uh, pamunuan po ni Customs Commissioner Nepomuceno na makipagdialogo sa U S. Yan ang aabangan natin. Dahil ako naniniwala na isa itong demolition para si Customs Commissioner ay palitan.
Isa itong uh, pamaraan dahil nasasaktan ang mga player sa Bureau of Customs na hindi nakapag-perform dahil nga sa istriktong pamaraan ni Customs Commissioner Ariel Nepomuceno. Dahil ayaw niya ng mga kagaguhan dito. Kaya ang dito pati nga mga kawani eh, tinamaan. Bakit? Eh, nagpalabas siya ng memo ah, na lahat ng mga kawani ay pinagbawalang magnegosyo o makipagsabuatan ng mga broker sa Bureau of Customs. Ang tanong ngayon, may mangyayari ba sa Bureau of Customs patuloy kung patuloy na ikangay uh, kagaguhan dito sa Bureau of Customs? Nice watching kay Jordan Medel, oh, ang mortal na kalaban ni Jose Abad Santos, uh, Jason Joyce. Ayan. Cass Billy, nice watching. Abdul, Chaji, nice watching. Yan po yan ko, si Ma'am uh, Rose um, uh, Medel, magandang umaga. Wala may klaro si Jordan. Hmm. Eh, dito siya bumabanat sa social media, Ma'am Rose. Pagkatapos, babanat siya dito, eh si uh, Mayor naman, sasagot doon sa mga media. Eh siya, sino bang kakagat doon? Kung halimbawa wala kang tiwala sa media, dito ka ngayon sa social media. O hanggang ngayon, tingnan mo, putak ng putak, eh may nangyari ba? Ang advice ko siya, simple lang. Hanap kayo ng mga media na lapitan, ipa-interview nyo kung talagang totoo. Ganun. Eh, ayaw niya maniwala eh. Totoo yan. Tapos sinasabihan ko siya, kahit na nagsabi pa si uh, congressman na ato, kilala ko yan, kilala ko yan. Hindi ko na sinasabi kay congressman magpa-interview sa kanya. Yan ang totoo, Ma'am Rose. Okay, balik tayo dito sa ating uh, pag-uulat. Marami na naman ngayon ang isyo na itinapon, basurang isyo tinatawag na itinapon sa pamumuno ni Customs Commissioner Ariel Nepomuceno. Hindi na yan ikinakaila. Pero ang magandang balita ay ganito. Ang daming nagtatanong, na-release na ba ang incentive reward? Sinisiguro ko sa inyo, hindi po ako napapahiya. Yan po yung daming nagbubuli sa akin noon, noong two thousand eighteen. Ngayon, wala ngang nagbubuli sa akin. Pero ang daming, yung bang agad-agad gusto nila na pag halimbawa na ibalita ko na, na ganito, agad-agad i-release. Marirelease yan. Kasi sabi nga ni uh, Customs Commissioner, eh, yan ang isang hinahanap natin ng paraan para mapabilis. Hindi naman basta-basta i-release kaagad na pagsasabayin. Ano ba naman kayo? Tapos ang karamihan pas nagtatanong ay yung pinakamababa. Ang hindi nagtatanong yung taas, bakit? Alam na nila eh.
Ang karamihan ay yung nasa pinakamababang salary grade. I understand na naunawaan ko kayo. But hintayin nyo, hindi po matapos ang taon, marilis yan. Nagsimula na nga nung unang linggo ng uh, October. Di ako nagsisinungaling sa inyo. Yan ang totoo. Kaya step by step, step by step. Yes. Titingnan natin kung ano ba talaga ang, ang uh, ikangay uh, mangyayari. Good morning kay Haji Nur. Uh, Haji, meron na akong kinausap doon sa nilambing mo. But uh, I'm sure, Haji, eh, usapang lalaki. Okay? Nag-usap na kami. Uh, hindi ko, ano, pero uh, hintayin mo lang. Basta nag-usap na kami. Ngayon, ang gusto ko, i-chat mo sa akin yung kompletong pangalan ng tao para makuha natin. Hindi po yan issue. Baka sabihin naman ng taga Cebu, issue na naman at paratangan itong si Haji Nur. Hindi. Oh. Eh, nag-usap kami kay Haji Nur, yung ano niya, yung sinabi ko sa kanya, huwag mong ibinta yung A T M mo ha. Oh, yan ang issue. Eh ngayon, gusto niyang ibinta talaga kasi kailangan na ng pera. Oh, yan ang issue. Eh, kayo talaga, masasama ang utak niyo dyan sa Cebu. Kaya mag-isip nga kayo. Balikan natin dito. Abangan niyo kapatid, kaibigan, kung ano ba talaga ang mangyayari ngayong magdialogo ang Bureau of Customs at ang U S. Pero nakapagtataka ito ha, nagpalabas ng ano, kung yung Poncio Pilato nagpalabas ng, ng uh, issue sa Bureau of Customs, pero yung U S Ambassador laging nasa Bureau of Customs N A I A at laging kausap si Port of uh, Per Cargo Port uh, Collector uh, Sigmund Freud Manoisis, si Bro Yeye. Yan ba yung malaking issue doon? Eh, binigyan pa nga ng parangal ang Bureau of Customs ng U S. Tapos, bigla na lang nagpalabas sila ng ano, ng ganito. Pero tanong, sila ba talaga yung nagpalabas? Sa aking panindigan, hindi. Hindi. Good morning kay uh, Dick Iglesia. Uh, Dick, uh, pakisabi kay Collector Rilon na pinalipad na lahat ng mga dyaryo mula Davao City. Uh, ano. Yes, uh, Jinor, paki ano ha, uh, bro, paki-text. Uh, yes, nakausap ko na. Ihanda mo yung A T M mo, kaya kukunin niya yan. Hmm. Eh, kasi kailangan na ni ano ng pera eh. So, eh tayo naman, naghanap tayo ng masanglahan. <laughs> Ito pa, may isa pa. Eh, hindi natin gusto na sirain yung mga tao na nagpalabas nito. Ang atin lang, tinatanong natin, anong pakay nyo? Pagkakaalam ko po, matindi. Okay, matindi. Good morning kay Otto dyan sa Subic, good morning. Ah. Chipoto, alam mo na kung ano yung sinasabi ko sa iyo. At uh, salamat nga pala kay ano, kay uh, Larsa uh, Jalani. Keng, nag-usap na kami ni Lars dito. Nagkataon kasi na pagkatapos ng usap namin ni Commissioner noong Monday, uh, pupuntahan ko sana si uh, Lindasan, yung chief ng ng uh, X-ray. Eh nagkataon na uh, natapos yung usapan namin ni ano na, yung tawag nito, uh, tawag nito, alas kwatro y media. Eh wala na si ano si Chief Lindasan, brother, ah, pasensya ka na. Eh nag-ano na naman si Chief Lindasan na next next time na lang gano'n. At uh, kinausap ko rin si Joel Pinawin, yung bagong C I I S, at si Captain a Major na ngayon, uh, Major uh, uh, Prakali. Siya na kasi yung nandun sa M I C P, no? Siya na yung ano doon eh. Siya na yung uh, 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 ika nga'y, uh, siya na yung ano doon, siya na yung commander. Yan. So, yan. Okay. Kumusta diyan ang uh, ano nyo sa Surigao, ah, Captain uh, Captain Tubi, Commander uh, Ecleo. At uh, doon, uh, umuwi na si Lar, and, ando na. So, wala ka ng problema noon. Tuklasin nyo na lang yung aking report. Hintayin nyo na lang yung aking report. Nang sa nun, uh, wala naman siguro. Lahat naman ng aking mga report eh, nagkatotoo. Ito lang ngayon. Ito. Eh, kaya nga sinabi ko kay Custom Commissioner, ito isang paraan. Uh, hindi po ako nahihiya, no? Uh, isa po tayo na nag-ano doon kay Custom Commissioner na kausapin, dialogo it. Napansin na kasi ito ng palasyo. Isang paraan ito. Isipin mo ha, July, umupo. July ba? Umupo si ano? Si Custom Commissioner. Pagka-August, umupo pala si Custom Commissioner. Nakakuha ng target collection, pinatupad yung lahat ng mga bago kung anong dapat dito sa Bureau of Customs. Pagkatapos ng September, dalawang ano pa ha, hindi pa umabot ng isang daang uh, araw ang pag-upo niya. Ang dami ng mga nag-react dahil gusto na nilang tanggalin at paupuin yung kanilang tao nang sa ganun makapagpatuloy yung kanilang milagrong ginagawa sa Bureau of Customs. Hindi po yan uh, uh, haka-haka. Yan po'y realidad. Nang dahil dito, lahat ng mga ikangay uh, hindi dapat na mangyari, ginawa nila. Binuhay yung mga old issue. Panahon pa ni Custom Commissioner Guerrero, binuhay ngayon na nakaupo na si Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Yan lang ang ating ulat. Marami pong salamat. Sana'y mayroon kayong matutunan. Hanapin nyo kung mayroon pang U S A I D. Hanapin nyo. Kapag mayroon pa, i-take nyo ako't murahin ninyo ako kung mayroon pa.